Okay, shout out sa kaibigan natin si Patrick at sa kanyang Birds Adventure. Okay, shout out. Bigyan natin reaction video yung tanong ng ating kaibigan na kapag nagte-trail daw ba kami at ano daw <laughs> yung tinawag ka ng kalikasan, saan daw ba kami naghuhugas? Sa batis daw ba? Sa ilog o sa ano? Well, ganito ginagawa namin. Sa totoo lang, wala pa naman nangyari sa amin na sa trail site yung tinawag ka ng kalikasan, wala pa naman. Ang ginagawa lang namin, bago umalis, ito sikreto, ito, bago ko umalis ng bahay nyo, sikreto, uminom ka ng dalawang Diatabs. Yan. Sigurado yan hanggang sa makauwi ka, hindi ka magpupup, hindi ka gaganon. Yun ang sikreto ron. Tapos, bago mag-trail, ito yung sikreto. Huwag kang kakain ng huwag kang iinom ng mga chocolate, kakain ng chocolate sa gabi bago ka matulog. Huwag kang iinom kasi problema mo yung kinabukasan. Kaya iwasan mo yung mga chocolate at kung ano-ano pa. Tapos, bago ka umalis ng bahay, ay siguraduhin mo na na makapag-CR ka, makapag-withdraw ka sa banyo. Siguraduhin mo na. Tapos, huwag kang kakain ng marami, na busog na busog bago umalis ka ng bahay, dahil sigurado na pagdating mo na ng trail site ay baka pag nahirapan ka ay mauuayon. Kaya yun lamang sikreto. Sa tagal namin nagke-trail, wala pa naman nangyari sa amin nang tinawag kami ng kalikasan. Okay, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick naman po ang subscribe button. Pakisearch na lang po Ralph731 TV. Okay, shout out ulit sa ating kaibigan ni si Patrick Tabios at sa kanyang yung kanyang page, paplasin na nandito, okay.